Alam mo yung moment kaninang lunchtime namin, ang sarap ng tulog mo ng tanghali. Kasi nga nagpapahinga ka, tapos ganito yung makikita mo pagbangon mo. Buti na lang magta-time na at eksaktong tumunog na yung alarm, kaya yun. Nagulat din kasi ako, akala ko kasi kung ano yung sinasabi ng kasama ko, yun pala, may ahas na doon sa tabi niya. At buti na lang talaga merong hollow blocks doon na pinangpatay dito kasi kung wala yun, baka hindi ito napatay. At siguro kapag hindi pa magta-time yun, baka merong nakagat dito sa amin. Grabe, no? No, kaya mag-iingat din, kaya mahirap din yung matulog kung saan-saan dito. Lalo pag farmer ka dito sa Japan, hindi mo rin talaga alam kung ano yung mga nakapaligid sa'yo at kung ano yung mga pwedeng pumunta at lumapit sa'yo. Mas lalo kasi pag sa farm kami nagtatrabaho, pag naabutan na kami ng break time, doon na kami kumakain. So may dala-dala na lang kaming mga higaan, kaya yun. Yung pala, meron din pala yung mga ganito, no? Yung mga mapanganib na ahas na pwedeng pumatay sa'yo. Kaya grabe. Buti na lang talaga ay nakita to kaagad. Paano pag hindi? Grabe, di mayroong nakagat. Ang hirap pa naman pag ganun ang nangyari. Tingnan mo, napakalaki. Tingnan mo yung daliri ko dyan. Tsaka yung ulo niya talagang laki, no? Kaya ingat-ingat na lang, mga kasaka. Yun tuloy, parang nagkaroon ako ng phobia. Parang ayaw ko na matulog kapag lunchtime pag dito sa farm. Ngayon lang din kasi ako nakakita ng ahas na ganito kalaki kasi yung nakaraang taon, medyo maliit dito. Ito, medyo malaki, oh. Kaya ingat-ingat na lang. So yun lang, mga kasaka.